Hello mga koleksyon, check natin itong naisukli sa atin. Bumili po ako ng ah, Milo. Meron akong napansin dito po sa twenty peso coins mga kakoleksyon. Yan, check po natin sa bahay mamaya. Ito yung ito po yung tinatawag na overlap error coins mga kakoleksyon. Nakakuha po tayo ng isa. Kaya lang hindi po siya lampas kwelyo. So tignan po natin mamaya sa bahay kung legit ba ito na overlap. Okay, dito na tayo mga koleksyon. So check natin mga ito po ang ating baryang nakuha. Ayan. Ayan po. Uh, over, overlap po siya dito sa taas. Ayan, makikita nyo. Zoom natin. Ayan po sa taas. So marami palang lumalabas nito, mga overlap. Pero hindi po siya lampas kwelyo. Ayan, makikita nyo sa taas lang ho. Ayan po.
So magandang araw po ulit sa inyo dyan mga kakoleksyon. And again, welcome back po sa aking channel, Danz Collection po. So share ko lang po yung nakuha po natin kanina na overlap error dito po sa twenty peso coin. So mas kakaiba po ito dahil iba po yung kulay niya. Parang dilaw po yung gilid po, yung rim ng twenty peso coins. Ayan, kung makikita po ninyo.
So makikita po din po ninyo mga koleksyon, yan, nagkaroon po siya ng uh, overlap. Pero dito po lang sa taas, dito lang sa harap po ng barya. Ayan, makikita nyo. So ganun din po sa likod. So para sa akin mga kakoleksyon, uh, maganda lang i-collect ang mga ganitong barya. So hindi pa rin po ito papansinin o bibilhin po ng mga coin collector. For collection lang po yung mga ganitong coins. Uh, overlap. Meron din po tayong collection nito na uh, lampas kwelyo. So ito, ito po pala mga kakoleksyon ay wala, hindi po siya lampas kwelyo. Ayan. So medyo kakaiba, parang nabaguhan po ako dito sa error coins na ito. Ayan po. Wala, hindi po siya lampas, hindi po siya overlap error dito sa ito. Dito lang po sa taas. So meron po tayong isang uh, dalawang piraso niyan mga kakoleksyon na naita, naitabi. Ayan po. Ito po yung sumisikat po ngayon na coins na lampas kwelyo na binibili. Binibili po sa ngayon ng isang content creator. Ito po yung mga gantong coins. So hindi lang po natin malaman kung totoong binibili niya ito, itong mga overlap error, lampas kwelyo. So dalawa po yung ating naitatago o tinatabi dahil maganda po yung pagkaka-error nito. Ayan po. So meron din po tayong mga ipinalit mga kakoleksyon, mga twenty peso coins nung isang araw po. So nagbabaka sakali po ako na makakita po ako ng isang klase po ng error na kakaiba po. Bagong uh, overlap error mga kakoleksyon. Uh, lampas kwelyo din po katulad nito. Ayan. So napaka-rare po nung barya na yon. Nakita po natin sa post po ng isang coin collector na naghahanap din po siya ng ganong klaseng error dito po sa twenty peso coins. So ito po yung tinatawag na uh, ng iba lampas kwelyo o uh, overlap error. So ito pong hawak natin, karaniwan lang po ito. So Hindi naman po ito binibili ng mga coin collector. So napaka-common na po ng error na to dahil marami na po ang merong may hawak nito. Ganitong mga klaseng error coins. So ang sinasagi, ang sinasabi ko po na isang klase po na rare na pwedeng bilhin po sa halagang five thousand hanggang ten thousand ay ito po yung makikita nyo ngayon sa larawan pong nasa picture. So ito po yung sample coins ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Wala po yung panggitnang loob po ng twenty peso coins, pero mapapansin po ninyo dito sa pinakabilog o sa rim, halos lumampas po yung, yung pinaka-overlap niya, yung tinatawag na error. So makikita nyo sa bandang kaliwa, makikita nyo sa gilid yung lumampas na po yung ulo ni Manuel Quezon. So ganun din, ganun din po yung, yung buong pangalan po niya na Manuel Quezon at ang mint mark. So makikita rin po natin dito po sa, sa obverse yung twenty peso na yung zero. Halos lumabas na rin po dito sa gilid po ng twenty peso coins. So ganun din po yung taon po ng twenty pesos, yung year twenty twenty. Lumabas na rin po halos yung number po ng year na twenty. Ayan po kung makikita ninyo. At ganun din po dito sa likod po ng twenty peso coins. So makikita rin po ninyo na may mga lumampas po din po dyan sa mga twenty peso coins na bihira po natin makita dito sa barya na ito. So yan po yung mga yan po yung rare mga kakoleksyon na pwede nating huntingin ngayon. So yan po talaga ang pwedeng bilhin sa halagang five thousand hanggang ten thousand. So depende po yan kung gustong bilhin ng mga coin collector yan sa ganong halaga. So ang hawak po natin is common coins lang po. Itong hawak po natin na barya. So sana ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Happy hunting po and follow for more.